P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang tanghali, Pilipinas. Nagbabalik ang P T V News Break. Mga residente ng Surigao City, hinihintay pa rin ang pagdating ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Surigao City Gymnasium. Sa ngayon, mahigpit pa rin ang pagbabantay ng mga kinatawan ng pambansang pulisya sa lugar para sa pagpapanatili ng kaayusan hanggang sa maisagawa ang malawakang relief distribution. Para sa karagdagang detalye, nasa linya ang aming kasamang si Jennifer Gaetano mula P I A Caraga. Jennifer?
Nasa mahigit isang libong katao ang nagtipon-tipon ngayon sa Surigao City Gymnasium habang hinihintay ang pagdating ni Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang iba pang opisyalis ng pamahalaan. Gaganapin dito ang relief goods distribution sa mga apektadong residente matapos niyanig ng six point seven magnitude na lindol ang probinsya ng Surigao del Norte at sunod-sunod na aftershock. Nasa limang daan at may additional na tatlong libong relief goods ang ipamimigay sa mga residente ngayon sa pagdating ng Pangulo. Mahigpit rin ang seguridad ng mga personahe ng Philippine National Police maging ng Philippine Army sa nasabing venue. Napag-alaman din na inaasahang dadalo rito ang ilang secretary, kabilang na si Deputy Secretary Leonor Briones, D S W D Secretary Judy Taguiwalo, D O Secretary Cusi, D P W H Secretary Mark Villar at D O T R Secretary Arthur Tugade. Sa pagdating ni Pangulong Duterte dito sa Surigao City, gaganapin sa City Hall ang isang closed-door meeting ng nasabing mga secretary kasama si Governor Sol Matugas ng Surigao del Norte at mga heads ng National Line Agencies sa Caraga Region. Samantala, kani-kanina lamang ay medyo nataranta na naman ang ating mga kababayan na nakaantabay sa loob ng gym dahil sa tatlong magkasunod na aftershock mula alas diyes ngayong umaga. Isang gina ang kinikilalang si Merlina Bosano ang muntik nang hinimatay gawa ng trauma sa magkasunod na aftershock. Para sa P T V News Break, Jennifer Gaetano ng P I A Caraga.
Maraming salamat, Jennifer, at mag-iingat kayo dyan sa Surigao City. Sa iba pang balita, nagpaabot naman ang pakikiramay ang Department of Tourism sa mga biktima ng six point seven magnitude na lindol sa lungsod ng Surigao. Sa pahayag ni Tourism Secretary Wanda Teo, nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa mga lokal na pamahalaan para matiyak ang kaligtasan ng mga turista sa Surigao. Ayon pa rin sa kalihim, bukas naman ang ahensya para magbigay ng tulong pinansyal sa mga biktima ng kalamidad. Pinayuhan naman ng kagawaran ang mga turista na nasa Surigao na bumisita lamang sa Tourism Overseas and Regional Offices para sa pinakahuling impormasyon sa mga scheduled trips. Kilala ang Surigao City sa mga tourist destinations nito tulad ng Basol Island, Ipil Mabua Pebble Beach at ang Zaragoza Rock Formations.
Manatili lamang nakatutok sa P T V para sa pinakahuling ulat sa iba't ibang kaganapan sa bansa. Maaari rin kaming sundan sa aming Facebook account, w w w dot p t v news dot p h at sa aming Twitter account at P T V P H. Para sa P T V News Break, Joy Gumatay.